Isa si Pau Gasol ng Lakers sa Naismith Basketball Hall of Fame ngayong taon. Sa acceptance speech niya, ipinagdasal ng Espanyol ang namatay na kasamahan niyang si Kobe Bryant. Ikinagulat ng lahat ng tanggapin ni Pau Gasol, isang N B A kampiyon, ang isang napakataas na gantimpala sa basketball. Bongga! Si Gasol, kasama sa mga pinarangalang manlalaro sa twenty twenty-three Naismith Basketball Hall of Fame. Tulong niya sa tatlong finals ng Lakers noong two thousand nine at twenty ten, kasama si Kobe Bryant, nagdala ng dalawang titulo. Sa kanyang acceptance speech, hindi nakalimutan ng six-time N B A All-Star na pasalamatan ang kanyang namayapang teammate. Talagang napakahalaga ng pagpapahalaga sa mga kasamahan natin, lalo na kung sila ay nawala na. Saludo tayo sa pananaw na ito na nagpapakita ng pagmamahal at pagrespeto sa mga tumulong sa atin sa daan ng ating mga tagumpay. Batay sa katotohanan, ano ibig sabihin at kinakailangan gawin maging leader? Kobe, kung wala ka, wala tagumpay. Nandito ako dahil sa'yo, kapatid. Nais ko kasama natin sina Gigi. Nami-miss kita at mahal kita.